Abay, ito na ata ang scariest injury na makikita nyo ngayong season na ito. Well, yan nga ay nangyari between sa laban nitong Charlotte Hornets pati na rin nitong Memphis Grizzlies. Kung saan sa fast break nga dito ng Grizzlies at ng Grizzlies rookie na si Jaylen Wells ay nasanggi nga siya neto ni KJ Simpson, Hornets player, mid-air na nag-cause nga, mga idol, na siya'y ma-out of balance at talagang sobrang sama nga ng bagsak netong Grizzlies rookie na naunang tumama nga ang kanyang muka dito sa hardwood at talaga nga naman, mga idol, narinig ang tunog ng paghampas ng muka neto ni Jaylen Wells sa sahig. At dito nga, mga idol, ay parang siya'y naging unconscious. Parang nahimatay, mga idol, sa nangyari at hindi nga gumagalaw for ilang segundo dahil sa tindi nga ng impact na kanyang naranasan. And actually, ayon nga sa report, he is in fact unconscious matapos nga nang nangyari sa kanya dito sa play na ito na kinakailangan pa nga talagang i-stretcher itong si Jaylen Wells, mga idol, para lang maalis siya dito nga sa kanyang posisyon na ito at dalhin nga at isugod sa ospital. Pero nung nasa stretcher naman siya, mga idol, ay medyo gumagalaw-galaw na ang kanyang kamay at mukhang na-regain niya na ang kanyang consciousness. And actually, mga idol, meron ngang courtside view, merong in-game view na ito nga nangyari kay Jaylen Wells. Silipin natin. At talaga nga namang very scary ang nangyari dito nga sa Grizzlies rookie. At ito nga si Ja Morant after the game ay itong kanyang sinabi, reaksyon sa nangyari dito nga sa kanyang teammate.
For me, like I said, I seen the ending. Obviously, I threw the pass.
I saw some paint.
Turned around, and I was doing that little touchdown celly because that's what I tell him. I just say touchdown, and he know to just take off running. And I seen it at the end, like the fall, and just going down there. First thing I seen was blood, and I got a weak stomach, so it kind of, you know what I'm saying? It's tough, especially for somebody who's playing a lot of minutes.
Well, sinabi dyan ni Morant na paglapit na paglapit niya nga daw ay ang una niyang nakita ay dugo nga daw nang dahil bumuka, mga idol, ang gilid ng muka neto ni Jaylen Wells nang dahil sa tindi nga ng impact niya. At makikita nyo nga dito sa pinost niya sa Instagram story niya na may malaking hiwa nga itong si Jaylen Wells dito sa malapit sa kanyang mata. And then sa latest update ni Shams Charania, mga idol, na awake nga daw si Wells, alert and moving, at sabi nag-sustain nga daw siya ng broken right wrist at sinabi rin ng kanyang tatay, update ng mismong tatay niya na awake and alert na itong si Wells. And actually, ang unang ginawa niya, mga idol, itanungin ano daw score o resulta ng laban nga nila na talaga nga namang kahahangaan mo dahil yun agad ang unang bukang bibig niya matapos niya ngang magising mula nga sa kanyang unconsciousness. Balita na meron nga rin daw na face, jaw and back pain currently itong Grizzlies rookie at patuloy pa nga rin daw imomonitor at i-check ang overall na kalagayan neto nga ni Jaylen Wells. So talaga nga naman get well soon para nga dito sa Grizzlies rookie na ito at talagang very scary nga ang injury na kanyang natamo.